Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, sa unang liwanag ng umaga, ako'y lumalapit sa iyong banal na presensya, buong puso, buong diwa, at buong kaluluwa. Salamat po sa bagong araw na ito, isang bagong pagkakataon upang mabuhay, magmahal, maglingkod, at magtiwala sa iyo. Diyos na buhay, pinupuri kita sa iyong kadakilaan. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Walang katulad ang iyong kabutihan at walang kapantay ang iyong habag. Sa bawat hininga na aking tinatanggap, ako'y nagpupuri sa iyo. Panginoon, bago ko simulan ang araw na ito, nilalapit ko ang aking puso. Linisin mo ako, O Diyos. Patawarin mo ako sa lahat ng aking kasalanan. Sa aking mga salita, gawa, at iniisip na hindi ayon sa iyong kalooban. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at ako'y nagpapasakop sa iyong kalooban. Salamat sa buhay at lakas, sa pamilya at mga mahal sa buhay, sa tahanan, pagkain, at lahat ng biyayang espiritual at material. Hindi ko man mabanggit ang lahat, alam mo ang laman ng aking puso. Salamat, O Diyos. Ngayong araw na ito, Panginoon, samahan mo ako. Bigyan mo ako ng karunungan sa bawat desisyon. Ng lakas sa gitna ng pagod, ng tapang sa gitna ng takot, ng pananampalataya sa gitna ng kawalang katiyakan. Huwag mo akong hayaang mapalayo sa iyo. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking pamilya. Basbasan mo po ang aking mga magulang, asawa, anak, at mga kapatid. Protektahan mo sila, gabayan, at pagpalain. Naway maranasan nila ang iyong pag-ibig ngayong araw.
Pinapanalangin ko rin ang mga may karamdaman, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, ang mga nagugutom at nawawalan ng pag-asa. Hipuin mo po sila at iparanas ang iyong kapangyarihan at habag. Panginoon, inilalapit ko ang aming bayan. Hipuin mo ang puso ng mga pinuno, naway mamuno sila ng may takot sa iyo. Pagkaisahin mo ang aming mga mamamayan, itaguyod mo ang katarungan, kapayapaan at pagkakaisa. Sa gitna ng kaguluhan at krisis sa mundo, Ikaw ang aming pag-asa, aming kanlungan. Panginoon, itinatangi ko ang araw na ito bilang iyong pag-aari. Ikaw ang aking Diyos at ako'y iyo. Naway makita ka sa aking mga salita at gawa. Sa lahat ng bagay, ikaw ang maparangalan. Kahit ano pa ang mangyari, magtiwala ako sa iyo. Kahit hindi ko alam ang kahihinatnan, batid kong hawak mo ang aking kinabukasan. Salamat, Ama, sa iyong presensya. Itinatagubilin ko sa iyo ang buong araw. Samahan mo ako mula simula hanggang wakas. At sa bawat sandali, naway madama ko ang iyong kapayapaan, marinig ang iyong tinig, at masunod ang iyong kalooban. Ito ang aking panalangin. Ama naming makapangyarihan, ako'y lumalapit sa iyo ngayong umaga. Salamat po sa panibagong araw, sa panibagong pag-asa, sa panibagong biyaya. Inaanyayahan kita, O Diyos, sa aking puso, sa aking isipan, at sa buong buhay ko. Punuin mo ako ng iyong banal na presensya. Ikaw ang una kong hinahanap sa bawat paggising, at ikaw rin ang una kong sinasamba. Pagninilay sa salita ng Diyos. Awit chapter five verse three. Sa umaga, Panginoon, dinirinig mo ang aking tinig. Sa umaga inihahanda ko ang aking panalangin sa iyo at ako'y naghihintay. Panginoon, pinupuri kita sa iyong kabanalan. Wala kang katulad, walang hihigit sa iyo. Ikaw ang Diyos na buhay, tapat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Pinupuri kita sa kagandahan ng iyong mga nilikha, sa mga himalang hindi ko man napapansin araw-araw. Salamat sa iyong kadakilaan, sa iyong pagkilos sa aking buhay. Pagninilay sa salita ng Diyos, Awit chapter one hundred three, verse one to two.
Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at ang lahat ng nasa loob ko, purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mga biyaya. Panginoon, nilalapit ko ang aking sarili sa iyo ng may pagpapakumbaba. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, sa salita, sa gawa, sa damdamin at sa aking isipan. Nilalapastangan ko man minsan ang iyong kalooban, humihingi ako ng paglilinis. Hugasan mo ako, O Diyos, at ibalik mo ang kapayapaan sa aking puso. Maraming salamat, Ama, sa lahat ng iyong ginagawa sa aking buhay, sa kaligtasan, sa pamilya, sa pagkain, sa tirahan, sa trabaho, sa kalusugan. Marami mang pagsubok, hindi mo ako pinabayaan. Salamat sa mga sandaling ako'y nadapa at ikaw ang umalalay sa akin. O Diyos, pagpalain mo po ako ngayong araw. Bigyan mo ako ng karunungan, tapang at pagkakontento. Gabayan mo ang aking mga desisyon. Palakasin mo ang aking loob. Panginoon, hayaan mong ang bawat galaw at salita ko ay magbigay luwalhati sa iyo. Pagninilay sa salita ng Diyos, Kawikaan chapter three verse five to six. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa sarili mong kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Panginoon, itinataas ko po sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila. Ipagkaloob mo ang iyong proteksyon, kalusugan, at gabay sa kanilang araw-araw na buhay. Hipuin mo ang kanilang puso at patuloy mong pag-ibayuhin ang aming relasyon sa bawat isa. Panginoon, kaawaan mo ang aming bayan. Iangat mo kami sa kahirapan, kaguluhan at kasamaan. Ipagkaloob mo ang katuwiran, kapayapaan at tunay na pagbabago. Hipuin mo ang puso ng mga pinuno at iligtas mo kami sa mga digmaan, sakuna at kasamaan sa buong mundo. O Diyos, alalahanin mo ang mga nagugutom, walang tahanan, walang trabaho, may karamdaman at nawawalan ng pag-asa. Ipagkaloob mo ang tulong at himala ayon sa iyong kabutihan. Maging instrumento mo po ako ng pag-ibig at tulong sa abot ng aking makakaya.
Itinataas ko sa iyo ang buong araw kong ito, O Diyos. Ang aking isipan, puso at katawan ay iyong iyo. Ikaw ang aking Diyos at wala akong nais kundi ang sumunod sa iyo. Samahan mo ako sa bawat sandali at gamitin mo ako ayon sa iyong layunin. Ama, salamat po sa panibagong umagang ito. Naway maging daluyan ako ng iyong biyaya, ilaw at pag-ibig. Ipinagkakatiwala ko ang lahat ng aking gagawin sa iyo. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.